Guys, dahil ano, dahil sobrang bagal ni Lips magbayad ng utang ay inilista ko na.
O tingin nga.
Ayan, oh.
At may plus pa eh.
Pinaglista na. <laughs> Siyempre. <laughs> Tingnan mo.
sixty-nine, sixty-two, three hundred fifteen, three hundred.
May akin din.
Hoy, ano ari? Akin na ng ballpen.
At ano, ano babawasin mo? May babawasin ka pa dyan?
Ready?
Oo.
Ari ay akin. Mine.
Oo, mine.
Mine. Ano, akin three hundred?
Ba yung pumunta kami sa ospital?
So, kung jowa na kayo na. Ano siya?
Nagtatabi na nga kami.
Akin three fifteen?
Oh?
Yung halo-halo.
Hindi ka na virgin.
Hindi ha? Sa upo lang.
Ang dami na rin mga utang.
Upuan lang, sa kotse lang.
Ang daming inilistang hindi ko alam.
Guys, yan eh, hindi nakakaalala ng utang. Ano yung...
Hoy, total ang seven forty-six.
Oo, seven forty. May total.
Manuel, bayad na ako sa iyo, ha?
Bayad, hindi pa ha?
Nandun na kay Tito Arj.
Ayan na nga, lahat.
Anong hindi pa? Nilowdan kita?
Oh, nilaudan. Ikay mag...
Diyos ko, hoy! Ang load, alam mo ang utang sa akin, eighty.
Oh.
Nagpa-load ako ng fifty. Bayad na daw.
<laughs>
Hindi pa, sabi niya eh, fifty lang daw eh, nasa cash G I fifty-nine.
Sa Cash G.
Sabi ko eh, sabi ko eh, Manuel!
Oh, ay may utang ka pa din! Sa sixty. Di ba pa ang iyong ano, balance eh?
Sabi ko eh, Manuel, walang fifty. Regular fifty na laang.
Nadagdagan ngayon, seventy.
Sabi, fifty-nine ang nandoon, fifty-nine go fifty-nine.
Oh.
Sabi ko eh, regular fifty na laang.
Nadagdagan ngayon, seventy.
Bakit?
Ayan, may seventy pa.
May seventy.
Bakit may seventy?
Pinamasahe natin.
Abay, nasa kanina, ano, nasa inyo?
<laughs>
seventy ako nililito ninyo? Kala niyo ako'y malilito ninyo?
Ba't nga
Basta mga utang, Diyos ko, ako hirap na hirap maningil sa mga iyan.
Wow!
ikaw ang mahirap.
Ikaw ang mahirap singilin.
Ang kunat mo.
<laughs>
Kunat mo.
Kung may pambayad lang, ako yung nagbayad na.
Si Tito Archie hindi naman makaimik eh.
Ang sarap ng... Diyos ko, isang lamo muna ang bahay mo. <laughs> Hoy!
<laughs>
Nakakabili ng unan, mahal. Isang libong isa.
Ang hayop na ito, sinabi na ng isang na.
Tapos, ang utang na eighty, isang linggo nang nakalipas. Ang kaining, bago ka bumili ng unang mamahalin, ay utang muna.
Mumur mumurahin lang, mumurahin lang ang unan ko ha, tigti three hundred fifty laang.
Pantulog. Nakabili pa ng pantulog. Magkakano iyon?
Guys, may guest po kami ngayon, si Cowboy.
Oo.
Yo, kaya ng bolsyon.
Itong boys and girls.
Kaya bolsyon.
Diba?
Nakiliti ako.
Bay, wala na, wala na.
Bubunutin ko ang punitin mong buhok.
Wala na daw.
Wow.
Baka si Risa may sisingilin nung high school pa daw.
Nailista.
Yung ano, yung
Ay, naalala ko, naalala ko.
Kaya pala itong sigain, tahimik sa gilid, naglilista.
<laughs> Ah.
Naalala ko nung kami high school, may, may utang rin sampo.
Ah.
Sa palamig. Ano?
May utang ka daw sa paano.
Mukha mo kung hindi mahilig sa palamig noon.
Sa mane, sa mane.
yung sa turon.
Sa mani, limang piso, gawa ng
Sa mane.
Oh, sa turon.
ano, tingin ka ng tingin sa mga nagbabalibol na lalaki.
To?
Oo.
Nang.
Kaya sabi mo eh, ako muna bumili.
Tama.
Kailan namumudat ka?
Bayad eh.
Ang galing mo magawa ng istorya.
<laughs>
Mas, masuntok ko ang noo mo.
Tutupiin kita sa walo. <laughs> Ang tapang eh.
Ang tapa. Tinupi sa wala.
Ano? Bayarin na.
Oh, fle- flexible naman ako eh.
Oh.
No?
Diyos ko, magpapatupi
Mabebe.
Bakla, tara na lang, umutang ka muna doon ng ano,
talaga eh.
Nang ano?
pangulam natin ngayon. Ano kayo?
Diyos ko, lahat na lang ng kinain natin din eh, utang.
Di ba ka ano, mag mangungutang na naman ako tapos hindi hindi mo na naman babayaran.
Ang bango ng tuyo.
Gagawin sa ganyan.
Boy, ang dami nating utang doon kay inay.
Ba
Para nang dukduk ng coke.
Puno ng asukal.
Asukal?
At saka gatas na apat, yung mga dukha kayo.
Ay, yung hindi pa binabayaran.
<laughs> Pila-pila doon!
Ayun, alam ko na.
Pila-pila doon ang utang.
Dahil tayo maraming utang sa kanyang ina tindahan nila yon, siya naman ang hindi nagbabayad ngayon.
Ah. <laughs>
Ang kunat. Magaling si bebe girl.
Hindi nagbabayad sa tindahan namin eh, di hindi ko din sila binabayadan.
Magaling si Ni.
Sa sahig nga ni.
Oo nga ni.
Sa sahig nga ni.
Bayarin na ni.
Ano, bayarin na, bebe.
Hindi, hindi na kami nakikipagbiro.
Bebe girl.
Ah, hindi ka alam mo, tutuwa pa kami sa'yo.
Wala nga pambayad, binabae. Ano?
Ano, ano, are? Eh, isasangla, are.
Ano ga?
Ang mahal-mahal eh. Ang mahal ng kunan, ng cellphone.
<laughs>
Utsintang, ano, hindi makabayad.
Ang kwarta.
Ang kwarto, two hundred K!
Lahat na lang eh. Inest- inestimate na lahat ng aking mga nagastos.
two hundred K ang kwarto. Pero utsintang, ano, aabutin na isang taon. O, mo, hindi niya kinakaya ang katotohanan ng inire-rebel ko eh.
<laughs>
Talagang, ano, ang hikaw, gold!
Mamahalin ka ang ano, ikaw.
<laughs> Bakit ang gold na hikaw? Kabibili lang kanina.
one twenty lang iyang...
one twenty dalawa eh, magkano yon? Oh, two forty.
Oba, two forty.
two twenty lang.
two forty na bili. Ang utsintang utang hindi.
<laughs>
Abay, anong mindset ang meron ngayon itong lalaking ito?
Ewan ko nga.
Ha? Nag-loan lang ako ha para lang makabili ng hikaw.
Wow, lang ng two forty.
Sa two forty, nag-loan ka pa, Ineng.
<laughs> Utang pa yon. Utang pa. Yung kakapal ang mukha nyo, ang dami niyong utang sa akin ha, hindi kayo nagbabayad.
Manong utang naman sa iyo?
Kapal mo nung grade six tayo?
Ano? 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 Grade six.
Neng, naging kaklase kita high school. Paano naging grade six? Paano naging grade six? Paano naging grade six?
Okay. Ako'y nakamanga kung tumawa, lulusot ang kamay ni Risa eh.
Paano laki ng bunganga mo?
Kaya nga.
Lalayo tayo eh, magbayad na.
<laughs> Lalayo.
Kung may pambayad lang, is, sa iyo muna, sa
Iniiba ang usapan eh.
Ini, ini.
iyo muna ang poste ng bahay ko. Iuwi mo.
Abay, aanin ko ang poste, hindi ko may mabayad dyan sa tindahan.
Mamahalin ang boxer, hindi makabalik.
Ang boxer, mamahalin. Yun sa ano.
Calvin, Cal, Calvin Klein.
Calvin Klein, parang may cabin yan eh.
Huwag mong iugoy, ako'y nalulula. Inay, patay ako!
O di,
Hindi baka maalala mo na yung mga utang mo.
baka maalala ang utang mo. Pag inalog ka namin.
<laughs>
Ay, nagkaka-amnesia eh.
May, may amnesia ako, girl, ngayon.
Oo, oh, na tara.
Ibigay mo din yung seventy, pinamasahe kanina.
Akin na. Ay, walang bari-ari, isang daan na laang.
Ano isang daan na lang, hindi hindi yan nagsusukli.
May panukli akong trenta.
Hindi yan nagsusukli.
Diyos ko, Diyos ko, takot na takot ka?
Diyos ko, takot na takot. Ikaw nga ang nakakatakot kang pautang, hindi ka nagbabayad.
Ikaw, bibi, ang nakakatakot.
Ako ba ang magkakatakutan na bigyan ng ano, may pangsukli ako. Ikaw wala kang kalam-alam sa pagbabayad.
Guys, ibibigay isang daan, hindi nasusuklian at gagante.
Diyos ko, ako pa ang susuklian ko, may, may, ako, may bari
Yung pala na may, yung pala na may susukli ni Manuel, ay mo pa ibigay isang daan.
Ay, ba, so, akin na, suklian mo na.
akong trenta, ikaw naman hindi marunong ka magbayad. Gagalit pa ako sa iyo. Akin ang sandaan.
Baka lang ako hindi nangungutang, ako hindi maano mangutang.
Diyos ko, may listahan. Ano ang listahan?
<laughs> Guys, aralistahan.
Pink na pink pa. Magaling na.
Hihingin ko nga yan.
Ineneng B, nandun ang suklian, nandun ang wallet ko.
Sukli!
Patay, scam. <laughs>
Scam. Scam pa nga. Nandun daw ang wallet di man.
Oh, may trenta pa doon, may trenta.